What's up mga kainsan? Mga kainsan, magandang umaga. Ay, naadinin na naman tayo. Kasama ko si Utoy. Sina Utoy po, titingin ng kambing.
Kambing.
At saka tayo naman ay baka titingnan natin kung may magugustuhan tayo.
Tayo pa may kakampas ng mga kambing.
No, ito po ay bagsakan ng
Kakampas. Mga karne.
mga baka, kalabaw, kambing dito po sa Lucena City.
Talag.
Ito po ay malapit lang sa amin. Doon lang sa kabila. Kami po ay, ito po ay baba namin, kami na sa taas. Ayan, tao to eh. Ay, ayan pala. Si Sir.
Kaya pala sir.
Ayan, ito po yung ating contact.
Tinanghali kayo.
Sir, sa Tayabas ah.
Ha?
Yan mga kaisan, si Talongs TV.
Ah, tinanghali kayo. Doon sa ano, Tayabas.
Oh, paano sir pag nakikita ko ta sa ano, may para kang napunta rin ng Padre Garcia.
Oo. Sinasamahan ko yung mga gusto mamili ng mga baka.
Ah.
Kambing, yung mga naghahanap. Pag kasi kilala natin lahat ng mga nagbebenta, kumbaga sa tagal natin sa livestock dito, sila yung, kumbaga, pag may magpapasama, sinasamahan natin sila doon. Yun, kasi sa Padre Garcia, matagal tayo, halos mag-isang taon na rin tayo doon. Kilala natin yung mga dealer ba ng mga baka doon, tsaka kambing.
Oo.
Kaya pag may magpapasama, sinasamahan natin. Hindi man siyempre, minsan magbibigay din yung mga nabibilhan.
Oo.
Kumbaga, yun ang pinakatulong na sa atin.
Pwede ko sir, ano mo dito?
Oo, pwede.
Ilagay yung number mo pag may gusto magpasama.
Oo, oo, sige, sige.
Alam mo si sir ay ano, kumbaga lagi ko nakikita sa video niya.
Oo.
Siya yung expert na po ba sa kalakaran dito?
Okay. Alam ko na yung mga ano nila. Kaya lang wala pa naman akong alaga sariling baka. <laughs> Oo.
Oo. Di ba naghahanap, parang naghahanap ka sir? Nakita ko. Kanino yun?
Hindi. May sinamahan lang ako nung nakaraan.
2 hectares.
Ay, yung lupa, oo, yung lupa. 2 hectares daw tataniman ng corn silage.
Ah.
Patataniman ng mais.
Oo.
Tapos maglalagay yata ng parang bakahan na yung gusto mag-farm. Cattle farm.
Ito ba sir ay ano, pwedeng ano? Kung bakit kukuha ka lang ng baka o lahat ay pambenta ito?
Eh di binibili nila tapos pinapalaki tapos binibenta rin nila.
Ah, pinapataba.
Oo, pinapataba lang. Kumbaga patining sila ng mga baka.
Ah, yun nga ang balak namin ay sa amin, malago ang damo.
Yun.
Pero kukuhanin ba ako ng mga patabain ba?
Yun, mas magaling. Oo, pwede ko kayong samahan kasi pumunta tayo direkta tayo sa mga mismo nagbebenta.
Ay. Ah, sige.
Para hindi kayo siyempre.
Pero tanong-tanong lang naman sir.
Oo, wala namang problema.
Tsaka siyempre kailangan din natin expert. Baka mamaya madidbul ay.
Oo, oo. Eh, oo, dito tayo.
Tara sir. Yan mga kaisan. Sir, pwede ko ilagay yung number mo din eh.
Oo, sige, sige.
Yung tinatawagan ko sa iyo.
Oo.
Para just in case na may magtanong sa iyo, edi.
Yun po yung mga gusto po mag-contact pag magpapatulong kayo. Didirekta po tayo sa mga dealer ng mga baka yung nakikita sa Padre Garcia o kaya dito sa Lucena, kilala natin yung mga nagbebenta talaga dito. Pwede niyo po ako kontakin sa 0992-3111-496, yun po yung number ko. Pag gusto niyo po magpatulong, para makilala niyo po yung mga dealer ng mga baka kasi mahirap din naman kung saan tayo, minsan sa online medyo nagkakaroon ng problema eh, yung bilihan.
Oo. Oo.
Mas maganda ang papayo ko po sa inyo, direkta niyo makikita yung baka bibilhin niyo para hindi kayo madaya.
Ah, siya nga. Tara sir.
Dito po, papasalamat.
Pwede ka rin sir ano, yung kumbaga kontakin sa page mo na Talongs TV.
Pwede rin po, opo. Talongs TV po sa YouTube at Facebook page ko po.
Nag-aalaga ng mga alagaan.
Pwede niyo po akong kontakin doon.
Nagbabantay.
Pag hindi niyo ako makontak sa number ko, para makita niyo rin yung pinupunta natin mga dealer, meron tayong ina-upload doon ng mga dealer ng mga baka. Yan, may mga pina-upload na tayo yung mga magbebenta po ng Padre Garcia ng mga baka pati dito. Yung may makikilala natin yung nagbebenta dito ng mga baka.
Oo. Pero yung kalimitan sir, sa mga ganun, Bicol o ano?
Yung sa Padre Garcia po ay kalimitan yung mga binibenta din galing Norte. Yung mga patiner Norte, tsaka dito sa Calatagan, yun ang maraming mga baka doon.
Ah.
Pero dito naman, dito sa, kung mapapansin niyo, yung mga baka dito, puro mga native. May malalahi din, pero kalimitan dito ay marami galing Bicol.
Pero sa amin daw sir, Tayabas, di ba Tayabas ay maulan? Ang baka daw hindi pwede sa maulan din na ano, namamatay.
Pwede po.
Pwede ba?
Gagawa niyo na lang ng kulungan. Yung pinakabahay niya.
Ah. May bahay.
Kasi ang kalaban talaga ng baka ay sa mga pagtatanong-tanong ko talaga pag nag-ulanan na, namamayat sila.
Yun nga ay.
Oo. Kaya may mga baka sa atin, mga payat. Kailangan po pag gagawa tayo ng pag-aalaga ng baka, kailangan may mga bubong sila.
Oo.
Pag nag-ulanan, hindi nakakulong lang sila.
Ah, sige.
Ayun, katulad po nun sa atin, may mga nagbago nagagawa doon. Meron isa akong sinamahan din na bumili ng baka. Gumawa sila ng kulungan, yung pinakabubong. At kakaawa ang baka pag tagulan.
Hmm.
Hindi katulad ng kalabaw, malakas sa ulan. Kahit ulan ng ulan, walang problema. Pero yung baka talaga ay namamayat.
Yan sir, salamat sa tip.
Oo.
Sir, ari nga pala yung mga kapatid kong kambal. Toy.
Nakapanood ko rin, kambal.
Si... Ano nga ang turo na pangalan mo sir?
Ronald po, Ronald.
Si Kuya Ronald.
Taga Masin.
Taga Tayabas ito, eh. Masinin ito, Toy. Tara, tara sir.
Ayan, pasal na kayo dito.
Yan. Ano nga sir, ano mo dito? Negosyo mo? Titinda.
Oo, may pwesto doon na damitan din sa may.
Ah, may damitan din po siya dito, pwesto. Ayan, ikaw na ang paliwanag.
Dami ano?
Ang dami uto yan, oh. Ay, batang kasin, aray.
Yan, mga nabili na daw yan.
Ari, mga nabili na.
Pangkatay na yan mga yan.
Ah, dami, ano.
Oo, mga nabili daw yan ng 88.5 bawat ito tatlong kartedahan. Mga pangkatay na yan mga baka yan.
Ah. Pagkadami, ano.
Tapos yung mga yan, mga puro lahat ito mga pangkatay ng mga nakailera. Tapos yung mga pulang yun naman, mga alagain pa.
Oo. Alagain yun.
Ito po yung mga maliliit na ito.
Magkano sir yung, ba Tagalog na baka o paano ba?
Mga native lang yan.
Native.
Oo.
Magkano inaabot yung ganyan dito?
Ayun yung mga 30 lang yung mga ganyan. Meron mga tagba-25 yung maliliit.
Hmm.
Tapos ito daw ay yung mga binibenta na.
By mga by 5.
Ah, ito, mga ganito. 25 hanggang 30.
Utoy, by 5.
Ay, ito kalaki po. Ano po yung mga palakihin?
Oh, ayan. Oh, mga native nga lang siya. 25 hanggang 30.
Hmm.
Ay, pag po may mga lahi, mga ganyan kalaki, mga
Ay, ito.
Ito mga kaisan, 25,000. 35.
Mga alagain.
ano po yung mga dilahi?
Oo, yan ay malalaki. Mga Indo Brahma na mga ito yung ginagamit na pangpalaki na talaga ng mga malahing mga baka.
Ah.
Ay, na lang po sa lamig, ano.
Eh, yun nga, sabi ko may dapat may Bubong naman.
Abi.
Pwede naman kasi doon sa atin sa may malapit sa inyo, may nag-aalaga talaga ng mga baka doon, di lang nga lang sila nagpapasok, ayaw nila magpabisita, pero may mga koral doon talaga na may bubong, may bahay na talaga sila.
Kaya talaga may...
Kailangan pala ibubong muna, ano?
Oo, may bahay talaga sila. Kasi pag nag-ulan, mas maulan sa atin kumpara sa ibang lugar, katulad sa Batangas, magandang panahon doon, mainit ang klima.
Gawa ng napapansin ko, sir, Lucban, Tayabas, medyo kakaunti nag-aalaga ng baka.
Oo, oo. Oo, kasi yung ulan nga ang kalaban, kalimitan sa atin lagi mas matagal ang tag-ulan kaysa tag-init.
Oo.
Pero marami na rin nag-aalaga ng baka doon, kaya lang hindi natin napapansin dahil hindi naman sila basta-basta nagpapasok. May mga bubong talaga sila, may mga ginagawa silang mga bahay.
Pero mga ano, para mga Batanggasin eh.
Hindi, mga taga rito, Cuba Sariaya, mga magbebenta yan.
Ah, sir.
Mga magbebenta.
Ah, mga nagbebenta. Ah. Are oh, may bilot.
Oo, yung mag-inahan. Mag-inahang baka.
Are, binibenta sir yung mga na rin.
Binibenta ni Kuya.
Ah.
Kaya magkano mo raw binibenta yan? Yan. 55,000 daw.
55.
Oo.
Are daw po, 55 oh. Mag-ina na. Ta, sir.
Pero doon sa mga kalabaw.
Ah, si tatay pala nanonood. Sige, tatay.
Sa
Ay, salamat po. Sir. Sa kalabaw tayo, sir.
dito yung mga kalabaw. Ito yung mga kalabaw. Ganda pag ano, oo, kalabaw maganda doon sa atin.
Maulan.
Ito yung mga kalabaw dito na ano. Kababayan din natin yun, ang mga kababayan. Oy! Kilala mo? Kilala mo dito sa ano, kilala mo? Anthony Jaballa?
Nangahabol utoy.
Wala tayo dito. Ito yung mga pakate, abangan natin ito si...
Aba, nangahabol yung kabayo. Eh, aba. Pambiyahe na yan.
Oo. Tatanong natin. Basta ikaw rin nakabili?
Ito namang mga kaisang kambing. Are po ay ano. Mapapanood nyo kay Bumboy at Bombay. Yan. Kung magkano po ang mga presyo. Yan, mga pambiyahe na po are oh. Kabayo oh. Kaganda pa man din. Saan po ang dala? Padre Garcia po. Sa Manila na po. Kalimitan po ang dala niyan isa ano po, Malabon.
Naiyak oh. Naiyak yung isa mga kainsan, nakakaawa eh. Hindi talaga ako pwede mag-deliver ng ano eh. Naiyak mga kainsan, no, tamo. Parang nahingi. Ayan oh, yung isa oh.
Wow!
May luha.
Di boy, ayos kayo, boy. Media. Ayos ka tayo. Wow!
Sino kayang may-ari yun mga kainsan? Naluha oh.
Pare, tas mo dyan ka.
Naiyak eh.
Ilan?
Ari po ba nananadyak? Hindi ano po.
Ha?
Nanadyak po ba rin?
Sipa.
Ah, nasipa po.
Parang kabayo, red horse. Ang malaki
Naiyak siya mga kainsan.
Pare, turo mo kay Kaltas dyan.
Bye-bye.
Pare, turo mo kay... Sorry. Akay pare Kaltas dyan ay.
Hindi ako pwedeng mag-alaga mga kainsan eh. Tapos eh,
Isa pala, karta dyan, apat din eh.
iba ibebenta. <laughs> Naluha eh. Ako'y hindi pwede eh. Lalo dati ako mga kaisan, may alaga akong baboy. Hindi ko bininta. Hanggang sa namatay. Tumanda. Naiyak na.
Sa ang ating ano ay pinapumupunta tayo sa mga farm ng mga nag-aalaga ng hayop saka livestock po. Tapos yun na rin mo rin yung mga nagtitinda ng lubid doon. May nagtitinda rin ng mga ayun, yung may dami.
Saan ang pwesto mo, sir? Ah, ayun oh. Otoy, dito tayo kay sir. Sir, ano, halimbawa kahit saan lugar, kumbaga taga Pagbilao, taga Bicol, pwede mabagsak dito ng ano.
Oo. Pwede, oo.
Ano nga ba pangalan nito?
Kasi ano. Kuya, ano nga ang pangalan ng ano ito?
Ay, sir, magandang umaga po.
Kanlurang Maya Auction Market, Lucena City.
Ha?
Kanlurang Maya Auction Market, Lucena City.
Yeah.
Ayun. Kanlurang Mayaw.
Bakit? Auction Market, Lucena City.
Ah, oo.
O bakit?
Ano lang pong araw na bilihan dito?
Ikaw ba'y nag-ano ng ano, ng mga waka?
Oh, nagbibideo po ay marami po magtatanong ay na kumbagay kalapit bayan natin.
Oo, magtatanong. Ba't hindi ka magtatanong ng mga kalabaw at baka at bumili ka?
Oo, dito ano po?
Oo.
Yan. Ano pangalan mo, sir?
Normelito.
Yan, si Kuya Normelito.
Edra.
From Lucena po.
Teka rito.
From Lucena.
Ayun. Ah, sige sir, salamat po.
Mamimili dito ng mga nalulugi.
Oo.
<laughs>
<laughs>
Hindi namimili na natubo. Laging lugi.
Lagi lugi.
Alain lugi ba?
Laging lugi.
Oh.
Wala na, ubos na.
Tapos na.
Ang tubo na lang daw po ay nasa ano eh.
Ah.
Pag binaak ang niyog. <laughs> Ayun.
Pag tumagal ang niyog, natubo. Pag pinaak mo, hindi tutubo.
<laughs> Ah, oo, ay siya nga.
Mabubulok.
Ayun. Sige po, salamat po.
Okay.
Ta Utoy, ta sir. Utoy, ito ang tindahan ni Kuya. Ariga. Ah, may mga martigon din Utoy, oh. <coughs> Ari po ang iyong tindahan. Bibilhan natin Utoy. Para Eh, ano ka sir, natutulog ka pa ba o?
At igit lang saglit din, mga 30 minutes hanggang isang oras, hindi naman pwede
Parang din ito natutulog eh, nakikita ko nga sabi ko ah.
kanina nakalive ako alauna na madaling araw.
Kaya nga sabi ko eh.
Kasi dating ano mga biyahero dito alas 10, hanggang alauna hanggang alas 2. Pag natulog ka, siyempre mamimili yung mga yun, hindi makakabenta pag natulog.
Ay sige sir, are mga paninda mo.
Nakakaibig sa ito mga
Kaya mga kaisa, pag pumunta kayo din eh, bilhan niyo din si kuya oh. Bibili tayo.
Mga pangkamasan na sir.
Oo, mga pangkambas ako nagkakambas din pag ibang araw.
Ah, mga pangkambas ano.
Kaya lang hindi pag dito nakapwesto ako dito ng mga oo.
Hahanap tayo ng short sir. May tinda rin po na lubid oh.
Oo, yung mga lubid.
Ah, naman po yung pangkabayo at kalabaw oh. Sumag na. May sumag na po oh.
Mga cheese, wala lang pasol.
Otoy, salwal oh. Pwede na ako sa ganito.
Lagi pa dito.
Hindi, sa bis ko pala siya nakita.
Maganda ba ito? Ito pa babae? Ito pa lalaki sir?
May lalaki lahat siya. Eh, yung mga tahi na sa atis Tayabas. Ito mga tahi Tayabas yung mga yan. Pero lang yung may mga etiketa.
Ah. Baka rin kay Kuya Kartik tinatahi ah.
Sa tahi sa 13.
Kuya, ari ang bibiling ko. Ayos na rin.
Saan yun?
Yan.
Si Anthony Jaballa, taga Tayabas.
May salwal na akong pantulog.
Tatapaturahan din yung ano, yung address ng pangalan ng livestock dito.
Ayun pala.
Ah, malawak din pala ito ano.
Hanggang kabila ba, sir?
Kasama po ba yun sir?
Kabila. Ano yun, sir?
Tama yan doon. May talian din doon. Pwede natin puntahan gusto niyo.
Tara.
Ah, tara po.
Yun na yung mga talian din dito ng mga baka.
Yan po, oh, kung kayo magsisimula po, meron tig to 25,000 na baka. Kaya lang po Tagalog.
Tagalog, oh.
Pero kung hindi pa
Pag malalahi, nagkupis sa 30 pataas.
30 pataas. Pero kung hindi pa expert sir, mas maganda ay ano, Tagalog muna, native ano.
Native muna ang talaga. Oo. Para mataas.
Hindi alagain.
Kuya.
Wala ba kayong mic dito?
Ay, good morning po.
Ano, mananawagan lang ako bilang may-ari ito.
Ay, yan yung may-ari po na sige.
Lilipat
Nawala. Nandun kanina. Ayun, dun. Yun. Sige, yun.
Ah, ibig sabihin aalis na si Kuya.
<laughs> Oo, alis na yung truck. Ito yung babiyahe pa na malayo ay.
Ah, may tindahan pala din eh, oh.
Dito yung 24 oras din yan. Dito yung mga nandito yung malalaking baka sa likod. Lagi nila dinadala dito.
Oh, ito'y kubuta pagkalaki.
Yan ang kailangan.
Ay, hindi ari po kasya sa amin pagkalaki.
<laughs> Ay, maliit nga pala.
Ito ay nasa ano eh, nasa 1.5 ata 1.8.
Ba't ayaw mo?
Ah, pagkalaki.
Ano nabili na to? Tapos ibenta din.
Ari mga kaisan, ikta-ektarya yung ganari oh. Pang ikta-ektarya na oh. Aba, pagkalaki. Gatulyasi na eh. Meron kaming ganito pero maliit lang ano. Ang laki nito. Ito oh. Cultivator. Pagkalaking cultivator. Ito pala, baka nasa 300 to 200,000 na po eh. Ewan ko lang kung magkano ang presyo nito. Mahal po yung ganito.
Ito daw yung ano, ang presyo yung mga 75,000.
75. Aring, anong ari? Brahman ba rin? Ganari.
Brahman, mestizong Brahman.
Oh.
Ito yung lawak ng koral nila dito.
Brahm.
Dito dinadala yung iba. Kasi minsan pag nagsobra yung mga truck na marami dumarating, hindi na nakakayang i-ano, marami masyado sa dito.
Oh. Ay, ari parang Tagalog na sir.
Hindi, mga mestizo yan.
Ah, mestizo ba ari?
Malahi na rin yan.
Hmm.
Makikita mo naman yung sa tenga nila, pati yung katawan. Mga mestizo na rin ito. Kaya lang hindi siya ganun kalahi, katulad ng mga ganitong mga malalahi talaga siya. Makikita mo kasi yung lahi ng baka sa tenga. Yan, katulad nun, no, malapad yung tenga niya.
Ah, parang palaylay.
Oo, yun ang makikita mo lahi ng baka. Pag mga mestizo naman, ganun ang tenga, medyo maliliit siya.
Hmm.
Ito na may mestizo lang. Tapos yung iba talaga maliliit na yung tenga, na doon kanina. Mga native na yun.
Meron palang may lahi, ano.
Ah, yun ang native. Ah, ganun pala ano to eh.
Yung malalahi na din ito mga.
Pag yung may lahi talaga, laylay na.
Mas malaki yung mga tinatawag lang Indo-Brahman. Wala pa naman Indo-Brazil dito sa Pilipinas, sabi ng mga kausap ko sa Garcia eh. Indo-Brahman ang marami dito, yung mga mahahabang tenga. Yun, parang ito, pero mas mahabang tenga dyan.
Mestizo, ano.
Oo, pag mga mas malalaki, mas mahal siya ang presyo. Yun ang mga baka dito.
Yung palang pangitain pag may lahi.
Kaya yung mga ito, mga mestizo na lang yung mga yan. Kaya lang hindi nalaki din sila ng malaki pag medyo alaga. Depende rin sa pag-aalaga ng baka eh.
Hmm.
Ang mga nag-ano dito. Kahit, kasi minsan kaya naliit yung mga baka, hindi napapabaya sa pagkain.
Pero nakikita ko sir, ang pagkain nilang nung minsan eh mina-order nga sa akin.
Oo, dayami.
Dayaming ano, kulay brown na.
Tuyo. Yun kasi, yun ang
Kinakain rin.
Nel
pagkain nila ngayon kasi katulad sa Padre Garcia ngayon, napakadalang ng pakain. Halos lahat sila ngayon namomroblema sa pakain sa baka dahil ano, kulang ang supply. Tuyo na kasi kung dito sa atin, medyo sariwa pandamo sa parte doon.
Mainit.
Hindi kasi naulan doon, walang mapakain sa nadamo. Kaya ang pakain nila talaga, mga dayami na lang tsaka yata yan, kulay lang.
Posting. Ari oh. Yun di ba yun nasa commercial ng Birch Spray ba yun?
Kamukha lang siya.
Ha?
Mga mestizo lang yan.
Tisoy.
Oo, hindi siya yung puro Holstein. Yung kulay niya na gano'n lang yung kulay. Ang Holstein yung kalimitan ginagatasan na baka.
Oo.
Wala na nga nagbibenta doon at ayun ay ginagamit talaga nila sa gatatan. Pag yung mga lalaki na ginagawa ng partner, bata pa lang binibenta na mga 2 linggo, 3 linggo.
Hmm. Pagkalaki, <laughs> laki mo na rin kumuta pang ibig dito.
Yun ang kuya talagang dukal na dukal.
Ay, dito kasi sa atin.
Maliit pa ang daan doon sa inyo?
Malit sir, baka rin lumod ang kalye.
Isang ano lang, kalahati lang po ng ano.
Lumod ang gulong.
Ah, patuloy na talaga.
Pero madali dito maniyuhin na mo.
Patuloy lang.
Galing eh. Yung gulong. Eh, magalit na at gawa ng plat. Pagkalaki ano. Hindi kaya taubian.
Aki ba ang kalinto sa atin? Laki, sir.
Nga.
Ito mo, ito.
Ito maganda sa bukid ko.
Pagkalaki ano.
Ang laki po nito.
Mga
Ito.
sila dito sa Lucena.
Primera, segunda,
Bisita ko sila.
tercera.
Yung laki ng gulong ang kanya timbulan nito.
Hindi na napasok ang kambyo eh. Ito po yung pang ano, pagpagaganahin mo yung una at huli.
Tapos saan ang tuloy niyo yan? Saan ang tuloy niyo na?
Pauwi na po.
Ah, tayo sila.
Papukita po.
Ito yung pinakang ano po. Ang tawag dito?
Kaya parang hindi ka
Silinyador, clutch, preno. Grabe ang laki.
Bomboy Vlog po, Bomboy Vlog.
Bombay.
Bomboy po.
Bomboy.
Bomboy. Kala ko yan dami.
Laki ito eh.
Ang dami pabigat ng 10.
Ilan? Grabe ang laki niyan.
Ito 7 kilogram.
Wasak ang pilapil mo na yan.
Ah, wasak yan. Wasak nga kuya.
Laki eh. Pangkatay na rin sir. Maliit na rin.
Mga pangkatay.
Are ang Tagalog ano.
Mga Tagalog na yan.
Nahit ang tahinga ay maliit. Nakakatay na yan ganyan kaliit.
Kaya tanong natin. Bossing! May pangkatay na to, no? Katay na. Lechon pala. Mga litsunin.
Ah, sa mga kakasalin.
Oo.
Yan, sa mga gustong ikasal na ay oh.
Mga litsunin pala. Hindi pala katay, litson.
Kaya iaboy ko akong bransa mo.
Malayo ang dala nito eh.
Pag din yung
Saan pa nga ang dala niyan, bossing?
Are,
Bulacan.
Bulacan.
ah, Bulacan. Yan, shout out po sa mga ikakasal sa Bulacan. Are ay kumbagay na presyo sir na magkano ang gana rin?
Oo. Ito, kaya ka ng mga magkano kaya kalimitan ng halaga niyan dito? 23.
22.
23. 23.
Aba.
Ito po ang pinaka, pag gusto niyo po mag-ano, ito po marami rin baka. Ito talaga bebenta dito ng malalaking baka.
Ah, si kuya po.
Yan ang pwede mong tanongin dito. Pag yung mga gusto mag ano yan, taga Sariaya yan sila.
Oh,
Sila nagdadala ng malalaking baka dito pang-alaga.
22. Pagpalit may limang bakang lilitsunin ay ano.
Oo, litsunin.
Aba, kapital na ano. Pero yung ganyan hindi na nalakad, ganyan na ano sir.
Nalaki pa naman yan, kailangan hindi na ilalaki na malaki-malaki. Konti na lang, kasi native yan eh, mga native yan.
Ah. Ayaw lumakad.
Tataboy na, tataboy.
Hey. Hey.
Yan.
Basta sir, open lang sila ay linggo ng madaling araw.
Di, ano, mag-umpisa po ng, linggo po ng alas 10 ng gabi hanggang kinabukasan na, hanggang alas 7 lang.
Ah, Lunes.
Kasi minsan yung iba tinatanghali na dating dito, eh, minsan wala na yung mga, kaya katulad dito, mga tanghali na pabiyahe na sa Padre Garcia.
Papadre Garcia na.
Oo. Pag pupunta po kayo dito, pwede kayo pumunta dito ng mga alas 3 ng madaling araw o kaya alas 4. Pag yung gusto niyo makapamili pa ng maraming baka at kabayo, kalabaw at kambing, yan po ang oras. Kasi minsan pag mga umabot na ng alas 7, yan katulad dito mag alas 8 na. Binabiyahe na agad yan sila at ayaw na abutan ng init. Sobrang init kasi, oo.
Mainit ano?
Lalo yung mga kalabaw na ganyan na medyo mahina sa init yan.
Oo. Ay di kumbagay alas 3 na ng madaling araw. Ng Lunes ano?
Mas maganda po pumunta dito ng gano'n, oo, yung mga mamimili.
Lunes. Ay.
Pati yung magbebenta, pwede sila magdala dito.
Oo.
Ilan wala mo pong ibang requirements pagdala mo dito, di magbabayad ka lang dito sa opisina. Ito po yung opisina nila ng dokumento transfer. Tapos po yung address pala dito, yung mga magtatanong, ito po ang address niya. At Barangay Kanlurang Mayaw, Diversion Road, Lucena City. Yan po. Dito lang po sa tapat ng Bago City Hall para hindi kayo maligaw.
Bagong City Hall ng Lucena ano?
Oo, tapat lang dito sa kabila. Ay, yun po, pag mga interesado po kayo, punta lang po kayo dito tuwing ano po, linggo ng, ang umpisa po ng datingan ng mga hayop dito ay linggo ng, pagkaya niyo magpuyat ha, linggo ng alas 10 hanggang kinabukasan na po yun, magdamag hanggang Lunes.
Alam mo sir, eh, kaya ako pumunta rin dito.
Mm.
Marami ding OFW na gustong magnegosyo ba?
Yun, oo. Oo, sa farming.
Para sila ay magkaroon ng idea.
Oo. Mas maganda po kasi ngayon ang dami sa atin nanonood yung mga subscriber natin.
Livestock.
Livestock talaga kasi.
Oo.
Kasi mabilis siya. Katulad ngayon, may nabalita na kaya ng 100 days kaya na ibenta yung baka na fattener.
Oo.
Kaya na pagkakitaan. Kumbaga parang baboy na rin siya. Halos ano lang siya, 3 buwan pwede na makabenta ng baka. Kaya maraming OFW yun. Pag mga OFW na mga gusto mag-umpisa pa lang talaga mas maganda ang farming na ganito paghahayupan.
Ako'y interesado rin sir, kaya lang ang uunahin ko muna, bahay.
Yun, oh, gumawa ka muna ng pinakabahay niyo.
Kahit yung ganong kalakas sir, oh.
Oo, yan mga ganyan.
Yung mga ganyan. Kahit kawa-kawayan lang muna.
Oo, yung pinakaposte nila. Basta lang may bubong sila.
Parang, oo.
Mahirap kasi pag nag-ulan, lalo sa atin sa Tayabas, maulan ang panahon.
Oo.
Kung sana yung patulad din sa mga papunta dito sa may papuntang Batangas, ayos ang klima.
Hindi masyadong naulan ano.
Oo. Eh dito, kung makita mo yung mga baka sa atin, kahit ang daming damo, payat.
Dito sa atin ay maulan eh. Oo.
Kasi ulan ang kalaban. Kasi sabi ng mga kausap ko din ng mga magbabaka, kailangan daw yung baka, yung damo na kakainin nila, yung medyo may gulang na din. Hindi mga bago sibol lang.
Ah.
Kumbaga hindi baka apektado din yung pagtaba ng mga baka.
Oo.
Mahina kasi ang baka talaga sa ulan.
Ay sige sir. Ako pa rin na.
Ah, sige, thank you.
Salamat ha.
Ah, ingat, ingat, ingat. Ah, sige.
Oo, ingat ha. Yan mga kaisan, sa uulitin po.
God bless po.
Kung gusto niyo pong bumili dito, kontakin niyo lang po si sir.
Oo, sige.
Ayan, kayo na po ang bahalang mag-usap. Ayan.
Ayan, God bless po. Salamat po sa inyong lahat.
Ayan, Talongs TV po.
Talongs TV po.
Ayan, magpambagat na uli kami. Second time around.
Oo, sige, sige, sige.
<laughs>
Baka ako'y mga minsan papasyal din sa inyo.
<coughs> Oo, sige sir. Pasyal ka. Tapat lang kami ng barangay hall. Eh, sir.
Si Talongs TV po. Yan, pasubscribe na rin po ng channel niya. At ayan, ito po ay matagal na. Matagal ko nang gustong pumunta dito. Ang dami din nag-PPM sa akin. Ay wala pa rin sina Hepe po. Ay ano, gusto nating i-promote po. Siyempre Quezon, eh, para
Mas maraming ano.
mas lumawak.
Oo.
Oh, Quezon Livestock. Ito oh. Yan. Lucena Livestock Auction Market. Diversion Road, Barangay Kanlurang Mayaw, Lucena City. Ayan, walang kaligaw-ligaw po. Tapat ng bagong City Hall. Medyo linsad lang ng kaunti. Tara, Otoy. Pauwi na. At least nagka-idea na rin kami ni Nakambal. Otoy, ang uunahin pala natin, Otoy, bubong.
Bubong muna bago tayo kumuha.
Oo.
Oo. Kailangan po may bubong ay gawa ng mahina po sa ulanan.
Mga ano, kulungan utol.
Ano?
Oo. Gawa na sa atin ay maulan.
Oo.
Sa Tayabas po ay maulan. Pero ito pong palabak na kagaya ng ibang barangay po sa Tayabas, hindi masyadong mainit na. Pero yung barangay po namin, pagitan po kasi kami ng ano, Lucban at saka Tayabas. So yung lugar namin, ano siya, maulan, parang nahahagip kami ng Lucban. Pero yung ibang barangay sa Tayabas, mainit po. O, kumbaga parang kami ay ano, hangganan. Kaya pag maulan sa Lucban, maulan din sa amin. Ito kami nakambal at papunta naman po kayong bukid. Talongs TV po, huwag niyo kakalimutan. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace!
Bye. Bye. Bye.